Salamat sa T V Bisaya one. Uh, natanggal na po yung aking uh, frozen shoulder. Natataas ko na yung kamay ko. Nakakasuot na ako ng blouse. Eh, yung mga eight ko nandito, pinapanood ako. Nagpapatunay din sa kanila na pwede na akong magbihis on my own. I'll try. Tomorrow, pagsimba namin, subukan ko ako mag-isa.
Hmm.
Ayan. Salamat po, T V Bisaya number one.
No? Il ilang ano pala, ilang minutes pa lang tayo.
Legit ito. Tatanggal na.
<laughs> Marami pa tayong tatanggalin.
<laughs>
Oh, marami pang naka-line up. Ito, chichikan na natin to.
Apo.
Sure kayo, chichikan na natin?
Yes.
Ha? Yes na yes.
Yes na yes. Frozen shoulder.
Frozen shoulder, check.
Mm.
Anong masasabi mo kay T V Bisaya number one about sa shoulder po?
Ay, narilib na po ako dun sa sakit na yon. Nakakataas na po ako ng kamay. Ayan o. Oh. Patunay. Ah, ang dami pong pinagkaloob ni Panginoon sa akin through Bisaya, no, number one. Ah, sana po kayo rin, kung sino yung may iniinda ng sakit ng frozen shoulder, call him. Tawagan niyo lang po at siya darating. Hindi ko po akalain na pagbibigyan niya ako ngayon dito sa pagpapagamot ko ng ano.
Opo. Na, nanay, uh, ma'am, ito ay free lamang, libre lamang ito.
Sabi po niya sa akin, wala daw pong bayad at ako'y gagaling. Kaya eto po, gumaling ng frozen shoulder. Legit. Thank you, Bisaya.
Mukha kayong mga uod dyan.
Uh, my brother Bisaya one.
Magkadikitan.
Uh, mapalad po kayo at saka marami pa sana kayo mapuntahan. Itong mga kasamaan kong senior din, ang dami pong gustong-gustong uh, makilala siya. Hindi ko po inaasahan ngayong gabi na siya pupunta sa amin. Eh talagang God is good all the time. Kaya pinapatunayan ko nandyan siya.
Uh,
Kasama namin dito ng aking mga apo.
opo, ha, maraming salamat po uh, sa Panginoon.
Mm, salamat po.
At uh, ito po na ay walang bayad. Uh, ako po ay charity vlogger, tumutulong lang sa mga kababayan natin.
Mm-mm.
Mayaman ka man, mahirap ka man, ay pupunta kita at tutulungan.
Opo. Hindi ko po inaasahan na ngayon ay makakapunta sa akin.
Opo.
Totoo po yan.
<laughs> Totoo, legit na legit ha.
<laughs>
At uh, kung kayo ay uh, may ganitong kalagayan, uh, may ganitong na naramdaman, ay mag-chat lang kayo at mag-text sa uh, tatawagan nyo ako, pupuntahan ko kayo kung saan man kayong lupalop naroroon.
Ay, subukan niyo po siya. Ah, uh-uh. Yun. Totoo po yun. <laughs> Pinapatotoo ko po. Ah, ito na. Nagpatunay na ako, oh. Pwede, pwede na ako sumayaw-sayaw. Oh, pwede na po.
Sandali lang is parang hindi na.
Up, down.